Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan si Jake. So sa video na ito guys, share ko lang sa inyo paano natin malalaman na ang battery ng ating cellphone ay dapat na pang palitan ang ating battery ng ating cellphone kahit hindi kayo technician. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga viewers, followers at supporters sa channel ko sa walang sawang nyong panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share and huwag kalimutan mag-subscribe. Ito po ay ang aking lumang cellphone. Hanggang ngayon ginagamit ko pa, kaso lang ilang beses na ito na pinalitan ng battery. Isa pong indication na kailangan na talagang palitan ang battery ng inyong cellphone kung hindi na siya nagcha-charge. Ang nangyari dito sa Huawei Y seven, Y seven two thousand seventeen model, hindi ko na siya ma-charge. Nagbi-blink na lang siya. Okay, nagbi-blink lang lang siya, and then isang isa ring na indication ng binuksan po ng technician kanina ay lumubo na po ang battery. Okay, lumubo na siya. So kung lumubo na ang battery guys, huwag nyo nang pilitin, baka sumabog po ito or ihagis nyo sa basura na may ano, may apoy, sasabog po ito. Huwag nyo nang gamitin talaga kasi masisira lang at saka baka ma-injured pa kayo or madisgrasya kasi nag-explode po ang battery po, no? So kung lumulubo na ang body ng battery, palitan nyo na agad. Uh, kung hindi nyo kaya, tignan nyo, simple lang, ipagawa nyo na sa technician. Ako pinapagawa ko na lang guys, no, para walang problema. Leave it to the professional, kung baga magbabayad ka na lang, basta ang technician ay mapagkakatiwalaan. Yun lang po guys, kahit ito po, eight years na po ito sa akin, no, po buhay pa, no. Siyempre yung storage ito maliit lang, no, sixty-four G B lang yata. Pero okay lang kasi more on pictures lang ako, hindi naman ako naglalaro, text and call. Okay na pa naman siya, no. So yun guys, alagaan po natin ang ating mga gadgets kasi mahal din bumili ng gadgets at uh, tignan po natin ang ating budget, no. Kasi ang technology sa cellphone, ilang buwan lang, ilang taon lang, ang cellphone mo ngayon na bago, obsolete na. Okay? Hindi na siya in. So, gamitin natin kung ano lang talaga ang purpose. Yun na pong tips ko. Paano natin malaman na papalitan ng battery ng ating phone. Salamat po sa inyong panonood. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all. Bye-bye. Kita-kita po tayo guys sa sunod na video.